Itong poso na to, nagana to eh. Yan, oh. Gana pa siya, di ba? Tapos, kukuha ko doon sa tagabulig nila ng talbos ng kamote. Ito yung back door nila. Aray ko! Ito yung back door nila, ha? Samahan niyo ako, kukuha tayo ng talbos ng kamote. Back door nila ito. Tapos, ito yung pinapakuha nila. Ayan. Okay. May ganito pa. Nung bata ako, mahilig ako maglaro sa ganyan, no? Mahilig talaga ako maglaro. Yung gagawa ako ng parang swimming pool, swimming pool. Nagagawa ako ng parang fountain, fountain. Ayan. Ayan. Ayan, pinapakuwari nila. Okay. Parang wala pa naghakot ng ano ngayon. Tapos, ayan, sa kanila to. Ah, ito, hanggang doon lang. Kuya Dong. Ito, kala Papa pa to. Kala Ate Bel. Ito na. Hi, Jean! Magkuha ko ng talbos ng kamote. Dito na ako eh. Oo. Ito yung kanilang anuhan. Anuhan ng baboy. Yes, piggery. May 15 na alagang baboy. Kaya ang baho, may baboy. May 15. Ayan. Ah, di ba, probinsyang probinsya? Oh, ayan, oh. Anyo ho. Amoy arna ng baboy. Anyo ho. Aray ko. Asan si Ate Dideng andyan? Dideng! Pahingi ako ng talbos. Oo. Alis na kami mamaya. Eh, baka alas 11, alis na kami. Eto na, sige na. Andito yung tambal. Kuha mo ako ng ano, talbos ng kamote, mag-ano, magsabaw.
Ito yung ano, hacienda ni, ito ang hacienda ni Ate Diding. Yan yung mayaman dito sa ano. Sandali. Ito yung sa ano, sandali, bawal ang ano eh. Bawal marinig yung, oh, sige, kuha mo ako ng talbos muna. Ito yung sa ano, yung sa sugar, mataas ang sugar. Ito sa mataas ang cholesterol. Ayan, di ba napakaganda dito, mga kapatid? Oh, marami silang manok. Ito pag-aari pa rin to nila, ang mga Valencia. Hanggang doon. Hanggang doon. Ito nakatira lang kasi sila yung inuutos-utusan yung si Kuya Norbing doon. Utos-utusan, buhay pa si Papa. Kaya nakakatira sila dito ng libre. Pero yung lupain na to, kala Eunice, kala Eugene Valencia. Ayan. Ang mag-asawang Ate Diding at si Kuya Norbing ang nakatira dito. Sila yung pinagkakatiwalaan ni Doktor. Pinag-uutos-utusan. Ayan, kaya nanghihingi ako sa kanya. Ayan, mga, ayan, wala na raw nakatira dyan. Pero nangungupahan dati sa lupa. Wala nang nakatira, pinabayaan ang bahay. Ilan taon na wala nakatira dyan sa bahay na yan? Hindi na babalikan.
Ewan ko kung nag-ano sa meeting yun.
May?
Nag-attend sa meeting na doktor.
May nag?
Nag-attend ng meeting ka na doktor. Ano, ang aking kuwan, dragon fruits.
Paano nag-attend?
Nag-attend sa meeting.
Ah, nagpa-meeting si doktor. Tapos,
Titira din daw sila.
Ah, babalikan nila. Anong pinamiting ni doktor? Yung mga nangungupahan?
Dapat umalis na mga 2 taon na lang.
2 taon na lang daw. Dapat umalis na. Ah, lahat yan sila sinabihan. Gaano ba kadami ang mga nangungupahan dyan?
Diyan, doon.
Dito yung sa may school, hindi na. Pero dati kay Papa yan, di ba? Sa may school. Dati. Binigay niya. Dinonate sa school. Hanggang doon pa ba yan? May mga bahay pa? Dito, may mga nakatira. Wala. Ay, yung mga nakatira doon na punta ng mga tao doon. Ah, hindi na yung kay, ano.
Hanggang dito lang.
Hanggang dyan.
Tatlong bahay.
Pito. Pito na lang. Maraming Salamat.
Ano si Francine?
Wala, pero babalik. Babalik siya. Maraming salamat.
Hingi ako ng pera kay Lola. Wala akong pera.
Ha?
Hingi ako ng pera kay Lola. Wala akong pera.
Manghingi ka. Paalis na kami. Dapat pumunta ka doon.
Ngayon?
Mamaya wala pa, nasa ano pa.
Nasa ano, hearing? Anong oras darating?
Hindi ako sumama. Maya-maya nandyan na yun. Andun si Kuya Norby nga na nagagawa.
Anong ginawa?
Ewan ko.
Yung ano, hindi pa palimasin yung bubon.
Lilimasin yata. Lilinisin na daw. Nagbili siya ng tubig kanina.
Tapos, Kasi sabi ni Norby nga ano, yung mga ipot sa dati sa uwak baga.
Pang inumin.
Siyempre sa Norby na hulog dito. Para linis nga niya yun. Yung takip. Sinabi niya kan doktor, "Doktor, pag hindi mo yan tinakipan, may mahuhulog dyan." Sabi doktor, "Sige lang, wala sin mahulog da." Saka kay nahulog ay ido. Tawa, paano nangyari yon?
Hindi ko alam, naramdaman na lang ni bakla may nag-ano.
May nagkakapay-kapay.
Oo.
Apa, kasi ito patay ito kung dili ito na Naagapan.
Kung hindi na ano.
Itong tanit na.
Halika na. Ayaw mo sumama?
Hindi pa ako nakaligo.
Ah, kailangan nakaligo talaga. Ah, sige na, salamat dito. Okay, ayan. Ani mo yan?
Kulungan.
Kulungan. Okay. Okay, ayan, kalapapa pa yan dyan. Okay. Ito lang mahirap dumaan. <laughs> Takot ako. Aray ko. Ayan, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Baka bumaligtad ako. Ayan. Ayan, ayun. <laughs> Maayos na nakatawid ang lola nyo. Ayun na.
May suha pala doon, no? Eto na, nakakuha na ako ng talbos. Ayan, yung kinakwari. Taas, oh, imagine niyo. Wala bang ano yung mga mineral niyan? Ayan na yung backhoe. Hirap ng daanan dito sa likod. Pag masubsob ka ay sigurado. Aray ko, aray ko. Ay! Ang hirap. Okay. Andito na tayo. Ayan, ang poso. Alam nyo ba, mga bata, yung mga kabataan ngayon? Ayan ang uso noon na ano ng tubig. Ayan, oh. Ayan. Diyan panligo, panlaba, sa lahat. <laughs> Kakuha na ako. Becca! Ito man. Hiningal ako. <laughs> Si ate, ano, ang pinakuha ko. Ate Diding. Pero yung daanan doon, hiningal ako. Thank you, thank you for watching. We're here na. Eto. Eto yung gilid. Ito, dito kami nakain. Mas masarap kumain. Ito yung kusina. Ayan si Marivic. Ang masarap magluto. Ayan. Ayan si Marivic. Okay. Ayan, ayan. Ang ganda rito, ano, di ba? Ayan. Ayan, ayan, ayan. Okay, sa patingin. Saan, saan? Okay, ang dami na yan. Dami na yan. Okay. Thank you very much. Thank you for watching. Thank you for watching. Hopefully, maano na natin, unlock yung 60,000 minutes view. Panoorin niyo po ito. Maraming, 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 maraming pong salamat. Once again, this is your Momhs Ko saying thank you and I love you all. Mwah.